Mga kapaksiw, good evening sa inyong lahat. Alam nyo, sa panahon ngayon, huwag na natin sayangin ang bawat galaw. Pero sa mga nanay na tulad ko, na mga medyo sila lahat ang gumaganap ng mga bagay-bagay, kailangan lang natin maging matibay. Kasi kapag hindi ka matibay, mga kapaksiw, napakahirap, di ba? Kaya, so, kailangan natin talagang tibayin mo yung kalooban mo. Huwag kang magpapadala sa kung anumang mga problema sa buhay. May mga tao dyan na minsan nakakalungkot na hindi natin maintindihan kung ano yung pag-uugali. Pero sa tulad natin na marunong tayong umunawa, unawain na lang natin sila. Kaya mga kapaksiw, maraming maraming salamat sa inyo kung kayo ay nakapag-subscribe na ng aking YouTube channel. Kasi po yung aking YouTube channel ay ginawa ko po ito dahil sa kalungkutan ko lang. Alam niyo, ang isang taong namatayan ng asawa talaga pala napakalungkot. At hindi mo mawari kung ano ang dapat mong gawin. Pero unti-unti na rin ako naka-move on. Pero awa naman Diyos, hanggang sa ngayon kapag ang tao ay nakasama mo ng mahabang panahon ay hindi mo agad-agad makakalimutan, mga kapaksiw. Diba? Ganun talaga yun. Kaya mga kapaksiw, thank you very much sa inyo ha, na kayo po yung nagbigay sa akin ng lakas ng loob. Kayo po yung nagbigay sa akin ng tibay ng loob kung paano ko to nagawa yung aking channel. Kaya pananawagan ako sa lahat na nag-subscribe sa akin. Thank you very, very much. Pasensya na kayo, nakahiga ako kasi pagod na pagod ako dahil naglaba po ako. Kaya naisipan ko lang na mag-vlog at magpapasalamat sa lahat ng mga sumusubscribe sa aking channel. Thank you very much sa lahat-lahat. Darating din ang panahon na magkita-kita tayo. Kaya huwag kayong makalimot sa akin. Ang hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman. Bebeth Gabasa, Paksiw Vlog. Alam niyo mga kapaksiw kung bakit mayroon na nakalagay na paksiw? Kasi po ang tindahan kong karinderya ay nasa Longos ng Malabon, sa may Pampano, sa may covered court. Yan po ay nasa 24 years na yan siya. Yan lang po ang ikinabuhay namin ng mag-ina, ng mag-anak mula noon hanggang sa ngayon. Alam niyo po, yung aking maliit na tindahan na yan, ay yun po ay naggabay sa lahat at nagbigay sa lahat-lahat ng mga atikha sa buhay ko. Lahat ng yan ay galing po dyan. Kaya nagpasalamat ako sa maliit kong tindahan na kahit papano ay hanggang ngayon ay nanatiling siya pa rin ang nakatayo dyan sa Longos, Malabon sa Block 46. Kaya kung gaano ko talaga siya inalagaan, parang tumibay din ang kanyang katayuan na bilang isang karinderya na pinagkukuhanan ko sa lahat ng mga bagay-bagay sa mga araw-araw kong pangangailangan, mga kapaksiw. Alam niyo mga kapaksiw, yung tindahan ko ay nagsimula yan ng year 2000 hanggang ngayon year 2024 na, ay nanatiling nakatayo pa rin siya sa Block 46 covered court. Dati po yan ay basketball court, ngayon naman ay covered court na. Kaya thank you very much sa katibayan ng aking pananaw at ang aking tiwala sa aking hanap buhay. Kaya pasalamat ako ng maraming mga kapaksiw sa hanggang ngayon ay siya pa rin ang pinagkukuhanan ko sa araw-araw kong pangangailangan. Alam niyo mga kapaksiw, yung aking munting karinderya ay puro halos paksiw na lang ang aking tinitinda. Puro isda. Kasi po mahilig po kami sa isda at yan po yung aking paninda sa araw-araw. Alam niyo mga kapaksiw, bihira lang ako nagtitinda ng baboy. Kasi nung araw, ang baboy kasi medyo mayroon history. Kaya minsan hindi ko po yan ina-adapt. Kaya lagi na lang yung nasa isip ko, pwede naman ako magbaboy. Ngunit unang-una ang nagliban ng isip ko kung bakit hindi ako magbaboy, yung kamahalan ng baboy. Hindi tayo kumikita. Kaya be wise na lang tayo. Kung sa bagay naman, ang paksiw ay madaling mabili. Dahil ang mga tao ngayon ang hinahanap yung masang, masang ulam at masang pagkain. Kaya mga kapaksiw, yun lang lagi kong tinitinda. Hanggang sa ngayon mga kapaksiw, ganun pa rin. Kaya thank you very much sa inyo mga kapaksiw. Huwag naman kayo makalimot sa aking YouTube channel. Paki-subscribe naman po, like, shares, and comments. Yun lang po ang aking hiling sa inyo. Magandang hapon po at magandang gabi na pala. And thank you very much. Kita-kita po tayo sa ating susunod na video. Ako si Bebeth Gabasa, YouTube channel. Yeah, thank you very much and good evening. Hi!
Bakit po? Ano po nangyari? Sorry, Diyos ko po, bakit ganyan yung nangyari? Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang lumabas, bakit ka mag-away ka? Bakit ka ganyan? Sabi ko,